Hello mga kalins, dahil wala nga tayong upload sa araw-araw, eto nga pala yung naisip kong i-edit. Eto nga ay ganap pa nga nung isang araw. Dito nga sa aming mini vlog ay nagprito nga kami ng isdang tira naming ulam nung gabi pa nga. Kesa naman kasi sa masayang, kaya eto na nga yung aming naisip na ulamin sa tanghalian. Kesa sa bumili pa nga kami ng ulam, ay kinakapos na nga kami sa budget. Kaya dapat talaga ay tipid-tipid din. Eto nga aming piniprito ay pinaksiw na nga namin nung gabi. Wow! Habang piniprito nga yan dyan, ako naman tong hindi mapakali kasi tinitingnan ko nga kung luto na nga ba. Kaya nga pala sobrang haba na nga ng leeg ko dyan kasi sobrang taas nga ng pagkalagay ng aming lutuan. May nalaman pa ngang pasayaw-sayaw dyan si Buntis pero nung tumalsik nga yung mantika eh takot naman. Ganon talaga eh, kahit sino naman eh takot nga sa talsik ng mantika. Pero yung talsik ng iba hindi, char. Hoy, totoo naman, kita nyo naman, 9 na buwang buntis, char. O siya, balik na nga tayo sa aming ginagawa kasi kung ano-ano na nga yung lumalabas sa aking bunganga.
Buti nga alam mo.
Hoy, wag epal. Diyan nga sa aming ginagawa, eh, dapat ako nga sana yung magpiprito. Dahil may gusto ngang umeksena sa aking ginagawa, o siya, pagbigyan. Para na ngang ninja itong kasama ko kasi panay ilag nga. Sabi ko nga sa kanya, ginusto mo yan, kaya ayan, panindigan mo. Hindi pa nga din ako nakatiis, kaya ayan, tinutulungan ko. Siyempre, may nakaharap na camera, kaya pakitang tao tayo for today's video. Hoy, baka anong isipin nyo, baka dito ay magka-bashers pa ako. Habang ang hindi pa nga kami tapos magprito, tinitingnan ko nga yung mga junakis ko kung tapos na ngang kumain. Pinauna ko na nga silang kumain kasi iba naman yung ulam nila kasi nga itong isda eh matinik nga. Ganito nga kasi ako kapag ulam nga namin isda, lalo na't matinik, iba naman yung pinapaulam ko sa mga junakis ko. Pero kapag hindi naman nga matinik tulad nga ng tilapia, ayan, lalo na't prito, gustong gusto nga nila yung ulamin. Eto nga kasing isdang aming piniprito ay tamban nga, sobrang ang tinik nito kaya hindi nga sa kanila pwede. Pero hindi pa nga tapos prituhin, ayan, mauubos ko na nga kakapapak. Hindi na nga nakakatiis si Buntis kasi nga sobrang gutom na nga yan dyan sa mga oras na yan. Kaya sabi ko nga dyan sa kasama ko, sige magprito ka nga lang dyan kasi ako gutom na gutom na nga. Pero wag kang mag-alala, sabi ko nga ititirahan naman nga kita. Sa part nga na yan, nakita ko ngang tapos na nga yung mga junakis ko. Pero bigla nga ako natawa sa nakita ko kasi nga simot na simot nga yung mga plato. Kaya sabi ko nga dyan, bilisan na nga nila at magliligpit na nga ako. Bago nga pala matapos ang video na to ay maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta. Sana nga hindi kayo magsawang manood ng aking mga video ay kahit nga walang kwenta, char. So paano ba yan mga kalins? Hanggang dito na nga lang ang aking video. Thank you and God bless. Bye!